Okay po, kumusta na po kayo mga mahal na kababayan? Shoutout, shoutout po sa lahat. At saka po ngayon, ang ibabalag po natin, alam niyo naman, malapit na naman po ang halalan. So marami na naman dyan ang mga kung ano-ano ang sinasabi, ang na makapanira lang talaga. So ngayon, magagalit na naman, marami na naman talagang magagalit dyan, lalo na kapag ka <laughs> yung manok nila na politika ay hindi mapagkaisahan ng Iglesia ni Cristo. Marami na naman dyan ang magagalit. Isipin mo, inuusig nila, pinagsasabihan nila ng kulto, pero humihingi pa rin sila ng tulong. Sana all. Kaya alam niyo mga mahal na kababayan, kung sino man ang mapasyahan ng pamamahala, ay tanggapin niyo na lamang po. Kung dati ay napasyahan kayo, natulungan kayo, tapos ngayon, abay, hindi kayo na naaalala o di kaya hindi kayo napasyahan dahil may nagawa kayong error na lang ang sasabihin natin, or sabihin natin point na maaaring maging dahilan ba't hindi ka napasyahan, ay igalang nyo na lang po. Huwag na kayong magagalit dahil malay natin sa susunod na naman ay madala na naman kayo, edi okay. Wala lang samaan ng loob. Ano po, walang samaan ng loob. Kung ano man ang ipinasya, igagalang nyo na lang. Masabi na naman yung iba, ba't ang pinapasya ng ano, yung gumagawa, yung mga mamamatay tao, sana all. Yung mga paninira nila na ganun. Kung sino yung mamamatay tao, kung sino yung mga masama, yun ang napapasyahan. Sana all. Bakit ikaw ba mabuti? May nagawa ka na ba? Nagsasabi dyan. Oh, may nagawa ka ba sa bansa natin? May nagawa ka ba sa kapwa natin? Sa kapwa mo? Baka wala rin. Tumahimik ka na lang. Kung hindi napasyahan ang iniidolo mong politika, so be it, di ba? O, yun na. Kung ano yung pasya, let it be. Di ba? Let it be. O. Baka sa susunod, sila naman yung masuportahan at makahingi din ng tulong sa sinasabi nilang kulto, eh di, magpasalamat sila dahil talagang kung ano yung ipinasya ng namamahala po namin, yun talaga ang lalabas po sa balota.
Kahit ano pa, kahit may nagawa pa yan sa kapatid na masama, pero pag yan ang pinasyahan, ibubuto pa rin namin yan. Ganyan po kami. Ka-obedient. So, yun po ay hindi kasi sa amin mahalaga kung sino yung tumatakbo dyan. Kung manalo man yung binutuhan namin o matalo, panalo pa rin kami. Alam niyo kung bakit? Kasi nga hindi nasira ang kaisahan. Hindi namin nalabag ang kalooban ng Diyos. Wala kami pakialam dyan sa mga ano na yan. Kung may ipinasya man ang pamamahala na sumali dyan na kapatid, alam nyo na kung sinong tinutukoy natin, ipasya yun ang pamamahala. Sabi nga sa Biblia eh, kung ano ang pagkaisahan sa lupa, pagka yan ang pagtitibayin sa langit. Nakalagay po yan sa Biblia. Ang katigan sa lupa, ang talian sa lupa, tatalian sa langit. Ang pinasyahan sa lupa, papasyahan dyan sa langit. Sino ang magpapasya? Abi, siyempre yung pamamahala na inilagay ng Diyos para manguna sa Iglesia ni Cristo. Diba? Kaya no question na tayo dyan. Ang gagawin lang ninyo, tanggapin nyo kung kayo talaga ang na ano, eh di magpasalamat kayo. Kung malapit na. O, sa mga kapatid natin dyan, o, maging maingat. Baka matokso kayo ng dilaw o ng blue. Ng blue, kulay blue. Kulay dilaw. Huwag na huwag niyong gagawin yun. Dahil kapag nangyari yan, isa lang ang mangyayari sa inyo. Itatapon kayo sa labas. Siyempre, ititiwalag kayo. Wala kang magagawa ganun eh. Di ba nga? Ganun. Ganyan po katindi ang kaisahan ng iglesia. Kapag sinira nyo yan, sorry, sorry. Wala kayong magagawa kundi ang lumuha. So hanggang dyan na lang muna at shout out na lang po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po sa lahat ng laging nakasubaybay po sa atin. At sa lahat po ng mga kapatid, tandaan nyo lagi, ano man ang ginagawa natin, laging nakatingin ang Diyos sa atin. Ano man ang laging panalangin natin, ano man ang ginagawa po natin sa buhay, ay ipagpauna po natin ang pagsangguni po sa Kanya. Lahat ng bagay. Para malayo tayo sa mga tukso, malayo tayo sa mga kasalanan, at makasunod tayo. At higit sa lahat, magtamo ng buhay na walang hanggan. Hanggang dyan na lamang po at maraming salamat. Good night po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan.